Ayan, hello guys, good afternoon. Ayan, for today's video guys is meron akong dalang bag, lunch bags pa ito guys. Ang laman nito guys is raincoat kasi magsusundo ako sa aking mga alagad sa school. Ayan, kaya dadalhin ko to siya para meron silang panangga sa ulan mamaya pag uulan. Pero wala kasi akong payong kaya kahit maulanan lang ako, okay lang. Tapos sila, dapat meron silang raincoat para hindi nga sila mabasa. Sumakit yung ulo. Alam mo naman sa panahon ngayon, di ba? Kaya ngayon, aalis na ako guys. Pupunta na ako ng school. Siguro lalakarin ko pa mga mahaba. <laughs> Mga 15 minutes. Ayan. 15 minutes papuntang school guys. At nasanay na din ako sa kakalakad araw-araw. Ganito na yung routine ko araw-araw guys. Hatid sundo sa aking mga alagad sa school. Ayan. Tapos, tatlong beses pa ako pabalik-balik. Hatid ko sila ng umaga, tapos hatid ko naman sila ng tanghali. Hinahatiran ko lang sila ng pagkain doon pag tanghali. Doon na sila kumakain minsan. Pag walang ulan, umuwi sila dito. Pag maulan, doon na. Di na sila umuwi kasi mabasa pa. Wala namang service guys. Kaya hinahatiran ko na lang sila. Tapos, ganitong oras, alas 2:30 to 2:40, susunduin ko na yan sila. Maglalakad na ako. Yun nga, 10 minutes halos pa yung papunta doon. Kaya mas okay na yung mas maaga din ako papunta doon guys. Kasi minsan maaga sila, no? Maaga sila lumalabas. Minsan, before 3, ayan, nakalabas na sila guys. Minsan naman, late sila ng 5 minutes. Kasi yung bunso ko, ano siya, hanggang 3 PM lang. Tapos yung panganay ko naman, hanggang 3:30. Kaya, ayun, pag nauna yung bunso ko, inaantay ko na yung panganay ko kasi <laughs> yung pauwi nga, maglalakad naman kami. Kasi yun na rin yung routine namin sa araw-araw dito guys. Sa probinsya, kasi dun sa Cavite nga is, meron akong e-bike doon, ginagamit ko yung e-bike. Eh, dito, wala akong e-bike. Kaya, naglalakad ako araw-araw. Minsan may ano, may dumadaan na tricycle or motor, pinapasakay kami. Minsan libre, minsan may bayad din. Depende kung magpapara ka, magbabayad ka talaga. Pero pag naglalakad ka tapos sasabihin sa'yo, "Sakay ka na." Oo. Sasakay na ako yan kasi libre na. Kaya ayun lang guys for today's video. See you on my next vlog. Sa ngayon is magsusundo na ako guys. Bye!